Sobrang laking sampal sa girlfriend mo kapag hinayaan mo may ibang babaeng manghimasok sa relasyon niyo. Kaya ka niyang patawarin para masave yung relasyon niyo pero hindi niya kayang magtiwala agad ng buo. Kasi isipin mo kung nagloko ka tapos naging kayo ulit. Kahit nagkapatawaran na kayo, pag-aawayin niyo pa rin yun ng paulit-ulit. Habang yung babae na siyang dahilan, wala na. Dumaan lang para sirain kayong dalawa. Sobrang laki ng epekto sa relasyon niyo kapag pumatol ka sa tukso. Kahit ipakita mong nagsisisi ka, pag-aawayin niyo pa rin yun kahit hindi mo gusto. Pwedeng masira yung pinagsamahan niyo ng isang minutong pagkakamali lang. Kaya kung pinatawad ka pa rin niya at sinasabi mo na ang hirap na niyang pakisamahan, hindi niya na yon kasalanan. Epekto yun lahat ng ginawa mong kalokohan. Dalawa kayong naapektuhan ng pagkakamaling ikaw lang yung nakinabang. Habang siya nagdudusa at iniisip kung saan ba siya nagkulang. Kahit sabihin mo ng paulit-ulit na walang nangyari sa inyo ng babae mo, hindi na yan makikinig sa'yo. Mahirap maniwala sa paliwanag ng isang manloloko. Ang masakit, hindi niya na magagawang maipagmalaki yung relasyon niyo dahil maisip niya lang na may nagalaw kang iba habang kayo nakakapanliit na ng pagkatao.
Hello everyone! Ano po sa palagay niyo? Tama ba ako o mali? Ano po masasabi niyo sa video ito? Paki-comment niyo naman po. Sana po ay meron din kayo natutunan at napulot ng gandang aral sa video ito. Kung nagustuhan niyo pong ito, please like and share. And also don't forget to put the comment down below. Thank you for watching everyone. Love you. Bye-bye.